Magandang umaga sa bawat isa sa inyo. Ako po si Tristan Josh B. David, isang kasapi ng pangkat INF 224. Ang pambansang wika o Pilipino ay higit pa sa simpleng wika. Ito ay isang representasyon ng ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Narito ako upang ibahagi ang mga natutunan ko ukol sa kasaysayan ng pambansang wika sa pagpapalakas ng pagkakakilanlan ng mga Pilipino. Ngunit, ang proseso na nagdala sa pagtatag nito ay may mga ugat sa masalimuot na nakaraan ng ating bansa. Sa panahon ng kolonisasyon, tinangkang ipilit ng mga dayuhan ang kanilang wika sa atin. Subalit, hindi ito nagpigil sa atin na pangalagaan ang ating mga wika at kultura. Upang magkaroon ng opisyal na wika, itinatag ang Surian ng Pambansang Wika noong 1935. Tinawag natin itong Pilipino. At ito ay naging simbolo ng ating iisang kultura. Noong 1987 naman, sa ilalim ng bagong saligang batas, binago natin ang pangalan ng ating wika patungo sa Pilipino upang kumatawan sa ating pagkakaisa. Bilang isang bansa, kahit saang rehiyon, tayo'y nanggagaling. Dahil sa wikang Pilipino naman, mas naging magkakaisa ang ating bansa. Ito ang nagbukas daan para sa ating mga kwento, kultura, at mga pangarap. Pinahahalagahan natin ang ating kasaysayan at mga pamana sa pamamagitan ng pagpapalakas ng ating wika. Ito ay naglalakip ng ating pagmamahal sa ating bayan at pag-asa para sa kinabukasan. Ang proseso ng pagpapatibay ng ating pagkakakilanlan ay patuloy. Kami ay magpapatuloy sa pag-aaral at pag-aambag upang mapanatili ang halaga ng ating pambansang wika. Sa pamamagitan ng pagkakaisa at pagmamahal sa wika, kami ay lumalakas bilang isang bansa. Lubos kong pinahahalagahan ito. At dito na po ako magtatapos. Maraming salamat sa pakikinig at pagpalain kayo palagi. Paalam!